Mga kalapatids, nandito na naman ang panibagong batang fancier. Ito na ang mga nangyari sa ating mga breederan. Yan mga kalapatids. At yan mga kalapatids. Ito na si Quatro ngayon mga kalapatids. Ito yung nakatukay banded natin ngayon. Yan. Parang up color yata yan mga kalapatids. Tapos, itong, <clears throat> ito naman, yan. Yung galing kay Boss Waki yan. Yan. Yan na yung mga ano natin mga kalapatids. Yung mga Taiwan daw pala mga kalapatids. Sa Taiwan daw, wala rin, kinarera mo yung kalapatid sa Taiwan. Pag hindi daw nakauwi, reject daw mga kalapatids. Sayang mga kalapatids. Dito sa Pilipinas, pinagkaagawan yung mga Taiwan mga kalapatids. Katulad nito ni, wala pa itong pangalan sa akin eh. Yan, yan, katulad niyan. Ito na yung overall champion natin dito. Ito naman galing kay Boss Rex. Yan, mga ano yan. Yung mga kalapatids. Tapos, meron tayong paparating na ibon na naka M M F, naka M M F C, tapos naka F R. Pares mga kalapatids. Tapos, ito, yan, mga breeder natin. Wala pa itong mga pangalan mga kalapatids. So, ito pala isasalpak natin sa inakay natin mga kalapatids na ring. Yan itong mga P H A para old bird. So, yun mga kalapatids. Update ko naman yung aking breeder, nung sa kabilang breederan, tas sa ating love you. Breederan muna natin i-update mga kalapatids. Bago yun sa taas mga kalapatids. Siyempre, paalam muna tayo kay Quatro. Tapos, hindi nyo pa kilala si Burukutok. Di na natin nakikita si Burukutok. Meron tayo ditong ano, black na Burukutok, mga kalapatids. Panoorin nyo sa Facebook ko, Kit Louie G. Baguhin. Tapos, sa TikTok naman mga kalapatids, Kit Louie one. Mga kalapatids, Kit Louie one Loft T V. Bye-bye mga kalapatids. Yan na mga kalapatids. Ito, pag, na, pag napisa na yung anak na, lumaki na anak na ito mga kalapatids. Baka ngayon nga eh, house to house karera natin to eh, no? House to house, comment kayo mga kalapatids kung eh, house to house ko to karera. Tapos itong ano, brown na to. Yan yung brown na may white line na yan mga kalapatids. Ito na! Ito na sila. Sila. Nasaan ba this?
Ito si Terminator, mga kalapatids. Tapos ito naman si, ano, Barag. Ay, mga kalapatids, pakita ko naman sa inyo yung mga, mga walang mga, mga, ano natin, mga kalapatids. Mga kalapatids. Nakatapos na natin magpatuka mga kalapatids. Ito naman si, ng mga kalapatids. Si Barag. Pinalitan ko na siya ng pangalan mga kalapatids. Ano? Naglalagas siya mga kalapatids. Ano? Si Barag. Nabulutong pa yata ito. Parang siya mga ano, ikot mga kalapatids. Tapos, umambon na. Umambon na mga kalapatids. Tapos ito naman si, si, si Terminator. Yan. Yan na mga kalapatids. Namiss nyo na ba to? Ano si Dumihin. Pakpak niyo Dumihin. Minsan tawag natin dito mga kalapatids si Dumihin ngayon. Papalitan natin siya ng pangalan. Dumihin siya ngayon. Yan. Si sixteen naman naglilimlim ang itlog nila. So yun mga kalapatids, nakakalungkot man. Nakakalungkot man mga kalapatids. Baog yung isa nilang itlog mga kalapatids. Nabaog yung isa nilang itlog. No? Pero nung mga ano, may ugat sila, hindi na kinaya nung inakay. Tapos ito naman si six seven. Yan, six seven. Tapos si seventy-nine yan, seventy-nine. Tapos ito naman six nine. Si six nine. Tapos ito naman si six eight. Update ko na mga kalapatids yun sa taas natin mga kalapatids. Ay, update ko na lang ba? Hindi na ako magkakat. Sige, hindi na ako magkakat. Hirap umakyat kasi. <coughs> Ay, nako. Hirap umakyat. Ouch.
Ito yung sa ating loob mga kalapatids. Dito yung nakamak, ano natin, nakamak Arthur. Dito naman yung mga, nandiyan yung mga Johnson Relax na ito na yung Johnson Relax yun. Wait lang. Hindi mga kalapatids. Yun yung Johnson Relax yun. Oh. Yan, ito yung mga view, yun yung mga ano natin. Baka di lambat yun ah. Yan, so Taiwan ba to? Taiwan kaya ito? Ito mga kalapatids, sakit lang ako. Yan, Taiwan to mga kalapatids. Ayun o. Parang grizzle na yan. Yan, Taiwan yan mga kalapatids. Dito naman yung mga inakay na, mapang inakay natin yan mga kalapatids. So, yan, yung may grizzle pa tayo doon na isa yan. Mm, grease, grizzle yung mga kalapatids. Yung grizzle yan. Yan. Tapos dito. Yan, di na nakawit talaga yung mga straight plate natin mga kalapatids. Natuluyan na siya. So, si Burukutok pala. Saan na kaya yan? Di yan, di yan si Burukutok. Nandi dito. Nandi dyan, oh. Yan. Marami rin dito nagsisilipadan ng kalapati mga kalapatids minsan. Itong mga nandito sa malaking lot na yan, matataas Romondo yan. Matatas Romondo yan. Ito na mga pang-breeding natin yan. Stock lot yan. Tapos dito na mga pang flyer natin, mga flyer, oh. Dito mga flyer. Tapos ay yung grizzle na yun, yung dito, kinarera na yan. Yan, kinarera ba yan? Oo, kinarera na yung mga kalapatids. Yan, mga flyer natin mga kalapatids. Sa'yo naman yung mga pang-viewing natin. Yan, oh. Ano na lang mga kalapatids, pag ilalaban natin yung si six, si six sevens ng house to house. Antayin nyo mga kalapatids ang house to house. Kalaban natin sa phase two, may mga fancier rin kasi dun sa phase two na nag-aalaga ng kalapati mga kalapatids. Ayain natin sila ng house to house karera ng kalapate. Ang premyo, dalawang kilong patuka mga kalapatids. Kung sino, kung ako, ako nanalo, sila magbibigay ng dalawang kilo mga kalapatids. Pero bibigyan ko sila ng isang kilo doon mga kalapatids. Kaya abang-abangan nyo na yan mga kalapatids. Manood-nood na rin kayo mga kalapatids. O para sa mga taga-Taguig dyan, bisita na kayo. Ay hindi.
Bumili lang kayo sa akin ng mga ano, inakay ng mga aking mga joke lang, hindi kayo bibili. Joke lang. Yan. Magandi, maganda dito sa taas mga kalapatids pag mag-aabang ka dito. Kita mo dito. Minsan dito lumalabas ang ibon namin dyan mga kalapatids. Dito. Yan, dyan, yan, yan. Pag dito naman, dito dadaan. Kung sa, marami dito, matataas na naman dito mga flyer natin lahat dito. Mga twenty-two na palipad natin mga kalapatids. Kaya hanggang dito na lang ang vlog natin mga kalapatids. Bye-bye! So yun mga kalapatids, hindi pa pala dito nagtatapos ang ating vlog. Dahil mag-load tayo ngayon sa phase two natin. Papakita ko na lang sa inyo pag nandito na yung ating ano, training box kasi may naghiram pa mga kalapatids. Tsaka may maghahatid na rin sa akin mga kalapatids. Tapos, nagpa-box na may nag nagpasabay na rin ako magbaboxing na nandun yung dalawang training box. Tapos, yung iba, yung ibang ibon doon mga kalapatids, mga kalapatids, iaakyat. Mga lima lang yata o sampu yung iloload natin. Hindi ko lang alam kasi mga kalapatids eh. Hindi ko pa sure mga kalapatids. Kaya, antay-antay na lang tayo. Magpupuling tayo ngayon. First time puller. Puling tayo ngayon. Kaya, magantay na lang tayo mga kalapatids. Hanggat wala pa yung training box. Bye-bye! Ano mga kalapatids? Ano na natin pupuling? Ano mga kalapatids? Sila. Pupuling natin ito mga kalapatids. Isang ibon, dalawang ibon ang ipupuling natin.
Yan. <clears throat>
Mga kalapatids.
Wala flash yan. Kita naman, kita.
Kita.
Albert Baguin, P H A twenty twenty-five, seven six zero six five, seven six zero six five.
Ayan ang mga kalapatids.
Ah, dito sa kabila.
Naisasakay na, isasakay na natin sa crate.
Ay, sa kabila. Siyempre.
Mga kalapatids. Dalawa lang ibon mga kalapatids. Ano na natin yung ibon natin na grisel.
Taiwan.
Bert?
Ah.
Hiniram mo yung tatay?
Young bird.
Ayaw mo pahiram talaga sa akin.
Yung grizzle, ay, ito yung anak, nandito sa loob.
Oo.
Puling uli natin yan.
Kaya nga, di ba hiniram ko nga?
Tapos yung nanay nun, ayun, nasa sa'yo.
Oh!
Yung kalawang.
Mga Taiwan yung ring.
Manila, oh, yung kalawang.
Sila din pinagpares ko.
Sila din?
<laughs> Pangit.
Oh, pangit. Pangit.
Ah, play na.
Hanapan ko na iba.
Yan na.
Albert Baguin, Taiwan, twenty twenty-five. six zero eight two one four. six zero eight two one four.
Ito yung, ito yung kay Rick.
Yan na mga kalapatid.
Ha?
Ayun, checkered dyan.
Nandyan?
Sama rin natin si Taguro Kulit sa training lang.
Ay.
Sa training lang natin mga kalapatid.
Ito?
Hindi yan. Ah, hindi yan.
Ano?
Dalawa lang. Pasabay na ito yung iba.
Ayan, yan.
Ito, ayan na, oh.
Yan na. Yan na mga kalapatid.
Oh. Ano?
Ito, si, ito yung naka...
<laughs>
Wag magpaito, wag mo yan. Ito yung naka ano natin.
Ayusin mo. Hindi naman maintindihan eh.
Naka ano?
Naka ano?
Alam lang yan.
Naka ano yun?
P F L.
P L, mga, mga pasabay.
Oo. <laughs>
Pasabay.
Ay, mabilis-bilis din to. Hmm, one one.
Ito, oh, bilis ibon niya, no?
Hmm.
Naka young bird mga kalapatid. Mga kalapatid.
Okay na.
Okay na.
Okay.
So, yun mga kalapatid. Hawak ko na ang ibon na binigay sa atin ni Tito. Mga kalapatid. Mga kalapatid.